Samot-saring issue ang hinaharap ng mga Pilipino at umaasa silang isa-isa itong masusolusyonan tuwing halalan. Malinawan ang mga prioridad na dapat tugunan.
Sa hanap buhay po kasi, kagaya sa amin, hindi naman po pare-parehas yung income araw-araw eh. Sakto lang sa pamilya, kumbaga, halimbawa, buti sana kung hindi ka magkakasakit.
Yung maraming nagugutom ng mga tao.
Corruption. Ang pera natin, sila-sila na lang kumukuha ng pera. O yung ibang tao naghihirap.
Sa simula ng campaign period, nilatag na ng mga tatakbong senador ang kanilang mga panukala na layong pagaanin ang buhay ng mga Pilipino. Ang grupo ng administrasyon na tinatawag na Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa Ilocos Norte na baluarte ni Pangulong Bongbong Marcos ang unang kampanya. Pinangunahan ng Pangulo ang proclamation rally at tila nagpasaring sa mga kandidato na sinusuportahan ng pamilya Duterte. Ang pangako ng alyansa, trabaho, pamamahagi ng mga gamot at pagtanggal ng buwis sa kuryente at overtime pay pati bonus. Samantala, si dating Vice Presidente Leni Robredo sa Cavite nagtungo para i-endorso ang mga dating mambabatas na sina Kiko Pangilinan at Bam Aquino. Ang plataporma nina Aquino at Pangilinan, libreng tuition sa state universities at colleges, trabaho at pagsugpo sa sumisirit na presyo ng mga bilihin. Ipinakilala naman ng Progresibong Koalisyong Makabayan ang mga kandidato nito sa Maynila. Ang mga isyong kanilang lulutasin, mataas na presyo ng mga bilihin, mababang sahod, korupsyon. Ang mga kandidato naman ng Partido Demokratiko Pilipino binatikos ang Pangulo at nangakong poprotektahan si Vice Presidente Sara Duterte. Ang plataporma ng PDP, resolbahin ang korupsyon. Ang mga labor leaders naman na sina Leody de Guzman at Luke Espiritu, sa linggo ang proclamation rally sa Bantayog ng mga Bayani sa Quezon City. Pwedeng mangampanya ang mga kandidato hanggang May 10. Sapat na panahon para maipaliwanag sa mga botante kung may kagyat na ginhawa ba sa pamumuhay ang madudulot ng kanilang boto sa Mayo. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.